Ito lang yan sa gilid. Grapes pala ito. Hindi pa. Still young. Oh, grapes. Lumampas sa bakod. Ang dami. Ang dami. Ayan. Lumampas sa bakod. Nasa gilid ng kalye lang. Ay, may may palayok pa na nilagay sa puno.
Ere, amon.
Doon sa puno.
Baka takbit ang kabel dito.
Nagbunga. <laughs> Sobra.
Abay nga
Daming
Eh, pagpati
kayo nga
grapes dito sa gilid ng
ano ipakwada dayto eh nga kwa.
grapes pala
kalye.
Kasi di nagkuhaan dayto eh nag
Lumampas sa bakod.
Grapes talaga garo na dyan. Kasta di.
awan mo ti
Ang dami. Hindi pa ya, sa, hindi pa hinog.
Eh, grabe ka man nga makawa.
Walang kukuha dito kasi nasa gilid na ng kalye.
Alam, paspasan niyo nga magna, kanya na lang yung view na
Ayan, oh. Ang hindi pa sila ano. Ayan.